Oh, sino ba yung dumating? Sino dumating? Sino? Oh. Oh, sino? Hindi ka niya makita. Ah. Ano?
Mangga.
Dito, Daddy, ano mo lang dyan?
Yung mura-mura mangga.
Oo, dyan, dyan.
Dito mo lagi siya.
Oo. Dyan, dyan, dyan.
Mabigyan mo kasi
Mm. Ay, yung baby mo na, ano? Dali mo muna.
Okay.
Dali mo, naku, naku.
Pero baka mapalo lang kita.
<laughs> Aba, naku, mabigat, Daddy. Ay, hindi ko kaya.
Ay, may alimango sa loob.
Ha?
Bigat yan, may alimango.
Tek, ay! May alimang. So, good morning guys. Ayokong buksan kasi may gumagalaw daw dyan. Nagkapobya na nga ako kasi pungkol na yung dulo ko kasi gawa ng alimango. Pagtanggal ko sa tali, kumapit sa kamay ko, hinampas ko dito sa pader, hinampas ko dyan, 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 dyan. Kaya, teka muna, hintayin ko muna si Dad. Tapos ang nabili niya sa palengke, sopas, spaghetti, mangga, kasi paubos ng season, medyo hilaw. Okay na din yan. And then, may hinog din, guys. Ayan. Ayan, may hinog. Ayan. May bagoong kami sa ref, baka lulutuin niya. So, ayan. Ito yung pinamalengke ni Mister. Manggang hilaw, manggang hinog. Nagpapainit ako tubig and then, no. Siguro makukuha ko yung gulay, pero yung, oh my God. Yung gulay, oo, guys. Ayan. Hindi ko alam kung magkano yung budget niya. Usually, 2,000 budget niya dyan eh. Ay, nasaan yung gumagalaw? May nakita akong karne, isda, bangus. So, later na lang, guys. So, ayan. Ninenervous ako eh. Kain muna kami. Kung saan ako tong spaghetti. Baka saan ako yung spaghetti yung isa. Hati na lang kami. Bago gusto na anak ko yung spaghetti. So, sa anak ko na lang yung spaghetti. Sharing is caring. Ayan, hati kami ni Mister. Ayan naman. Ayan, hati, hati.
Ayan. Ayan. See? So, ayan, dinivide ko na. Ba't ang labo ng cellphone na to, guys? Pasensya na kayo, guys, ha. May diferensya na talaga yung mga cellphone. Hayaan nyo, guys, pag kumita na ako. Baka makabili na ako na medyo upgraded na cellphone. Pero, tiyaga-tiyaga muna tayo. Pasensya na kayo sa resolution, guys. Kahit anong adjust ko, guys. Oh, labo. Pasensya na po. So, ayan. Sopas. Spaghetti, nagati kami ni Mr. And then, nagpapakulo na lang ako ng water. So, mamaya na gagalawin to dahil natatakot talaga ako dito. May something daw dyan. I'm scared. Ang arte. And then, tama, ito yung gusto ko. Carrots. Walang ano, walang broccoli. Yeah. Walang broccoli, guys. Ayan. Walang broccoli. Yeah, walang broccoli. Tago na nga natin to. Ayan. So, may ano pa tayo, fruits. Ang labo talaga. Grabe. Ano ba yan? Ang labo. Sorry. Ay, umiinit na yung ating. Oh. At yung baby ko, oh, inaabangan ng daddy. Sarado na nga natin, guys, tong ating mainit.
Ano laman niya kahit maliit? Magkano? 500 dyan? Sa kilo? Ulala. Yan ang ayoko na hawakan na takapobya na. Hindi na ba fresh yan? Yung oso. No? Yan, sa kulo alam niyan guys. Hindi na. Parang gusto ko na limango at saka hipon. Paano sige? Oo, kasi baka biglang mag-ahonan. Di ba yung nangyari sa akin, dilupit ko? Ala. Putulin mo na nakaplaso. Parang kaplaso na anak. Lumuwag lang siya. Wala, wala. Huwag na, baka oo, baka makawala pa yun. Ayoko na, nagkakapobya na ako. Bye-bye! Kailangan kita kainin. Sorry! Peace out. Sugpo. Sugpo na yung kanya ka. Ang tawag paglaki. Uy. So, ayan ang sugpo. Tiger, no? Ano? Ha? Tiger. Tiger prawns daw to, guys. Tiger, tiger prawns. 500 pesos sa kilo, tsaka yung alimango 500 pesos sa kilo.
Kaya naman, Dad, thank you. <laughs> Ayan, see? 500 pesos no isang kilo niyang rice tayo Cross. Kaya tapos ito patay na. Buhay pa pala guys, buhay pa. 500 din yan. Sabay na 1,000 po ang aking asawa. Thank